Hey guys, so karon guys, mo biyahe na po ko ron guys. Ug kanunay ko nagpasalamat sa kapis kay basog panglawas. Labi na guys, akong anak guys, gilantan karon pero damay akong asawa. Pero siya ra may nag-aabantay sa akong bata. Ako mo mm, biyahe ko ron mo masahero para makakita og pang kwarta sa pangadlaw-adlaw sa pamilya. Ug kanunay ko pasalamat mga ma'am sir sa kanunay inyong suporta sa inyo. Daw iyo pasalamat sa inyong pag kanunay yun. Ug labi sa sa mga gams tanan ug kapis kay busog panglawas. Labi na guys, akong anak guys, og gilantan guys oh. So guys ha. Akong anak guys, gilantan guys. Mm. Yang yang magulang tulog pa. Si Dudong James nana say full fever iburo sa iyang agtang. Mao karon guys. Yato sila po kaon kay taon ang bata nako wala jud tulog, wa jud katulog. Mga alas kwatro na sa buntag nakatulog siya. So karon mo biyahe ko guys kay para maka kuan sa pangadlaw-adlaw kay ugma klase na pod karon Domingo man. No. May adlaw karon guys. Pero gabi eh, nag-ulan gabi eh. So karon salamat po ta kayo naundang ng ulan. So update atong sadya guys, atong halas diya, atong halas oh. Tako sa halas lagi. Salamat an kan kan nga wala na sa ulan, mulakaw ko ron guys. Mm. So manangit ko sa akong asawa guys kay mo biyahe ko guys. Ato asawa, ato sangiran, to dito na nilig. <clears throat> Ang asawa diri guys nagasilig. Pero oh, ang asawa guys, may buntag sa tanan guys. Adlaw ng Domingo karon. Ah, ang asawa guys, nilig sayo sa buntag. So say pag mo biyahe ron, mamasayro. Biyahe meron. Ne. Uy. Mukas ako mo. Atos ako. Bata.
Kuan. Ay, nagdala atong luto. Ay, naunsa. Kuha atong luto ba?
Uh, guys, so akong asawa guys. Maulaw man siya guys. Maulaw sa magpat mag matubang sa kamera.
Kuha atong luto kay balon.
Oh. Ibanlunan ako sa akong asawa guys. Og si J. Lloyd guys. Oh, sus J. Lloyd. Ugma ligo ta. Oh, ugma ligo ta ugma ha. Ha? Ligo ta ugma, Lloyd. Ligo ta ugma. Hmm. Hmm. Tsa. Toko.